Magandang araw, mga kaibigan. Ako si Kuya Biggs at narito na naman tayo upang maghatid ng panibagong kwento tungkol sa layunin at kontribusyon ng ECLIP sa ating lipunan. Matanong ko lang kayo, ano nga ba ang ibig sabihin ng pagiging peace advocate? Sapat ba na ikaw ay nakapagtapos? May magandang trabaho, isinusulong ang karapatan ng iyong kapwa? Kailan mo ba masasabi na ikaw ay tunay na nasa panig ng kapayapaan? Sasagutin natin ang mga tanong na yan sa ating episode ngayong araw, dito lang sa Tungo sa Pagbabago.
Private Albert Roy sa Oklom Tiondo, 968315, Infantry, Philippine Army. A pastor by profession and a teacher at the same time. Was a bona fide member of CPP, NPA, NDF, focusing on white area operation. I am focusing sa area of operation ko bilang NPA po ay nasa Misamis Occidental, Zamboanga del Norte, Zamboanga Sibugay, yung main area ko, ma'am. Si Tiondo bilang NPA po ay ang makikita mo doon ay isang alagad ng Diyos, isang peace advocates, isang leader ng Subanen tribe, and a peace advocates who focus on sa task reflection sa hanay ng mga pari at madre at saka mga pastor. Ang buhay ko nung nasa kabila pa tayo ay very hassle. Although masasabi ko din na very accomplishing din yung mga activity namin kasi nga yun man din yung pakay sa kabila, ma'am. Bakit nire-recruit kami at ginagawang maging recruiter din para ma-infiltrate yung mga kabataan, ma-infiltrate yung sa hanay po ng mga sa tribe namin sa Subanen. Nagagawa natin doon, masasabi ko na accomplishing, but in the other side po, ma'am, yung haw ang bana sa wikang Bisaya, parang may kulang talaga. Personally, no, dahan-dahan na pala kaming hinihila sa kabila, no, utilizing those issues na nagagather namin sa different organizations and group of individuals, maibato namin sa government na ang kalalabasan is negative sa tao na mapag-ano namin. So, kahit na ako, aminado ako na siyempre church, ano ako eh, a pastor, no, by profession. So I need to propagate sa truth dapat. Pero nagiging guilty ako doon kasi nga nakikita ko nga parang dinidivert namin yung ano, ma'am, yung issue, yung isang bagay na kahit yung maliliit na bagay parang pinapalaki namin, no, may mga dagdag doon na mga points para magiging negative talaga sa harap ng ano, ma'am, ng karamihan.
Alam naman po natin na wala talagang direct na recruitment ng CPP, NPA, NDF. It's always start with sa mga legal organization. So very broad yung assignment namin and hassle because nagkakaroon pa nga kami ng kaso. So dahil doon, profession ko bilang teacher, bilang pastor, eh, nadadamage na din. Kasi nga, nagiging wanted man kami sa government. Isang tao na kung saan ginawa mo lahat para magkakaroon ka ng profession, yung vocation na gusto mo, pero sa likod ng lahat hindi ka at ease. Kasi nga, may kaso ka.
Isang former rebel dito, naging sundalo na siya at mga anak niya nagkaroon ng pagkakataon na mag-aral. No? Sa ilang taon, winasak ng makakabilang grupo yung samahan ng isang pamilya. So si ECLIP ay nakatulong doon sa pag-reunite ng mga former rebel at ang kanilang pamilya na naiwan sa kanayunan. Ang gobyerno ay welcome na tanggapin sila at bumalik ulit sa society, no? Maging isang productive citizen. No? Sila na mismo magsabi sa mga kasama nila na naiwan sa kabundukan kung anong meron, anong tulong at anong positive result ng kanilang pagbaba dito sa ating pamahalaan.
Yung kung tatanungin mo kung ano yung ECLIP para sa akin, isa siyang comprehensive talaga para mai-address na at konkreto yung message natin in bringing the message of peace and reconciliation, malaman siya. Halos lahat ng mga aspeto, ma'am, na kung saan yun po yung mga issues din sa bundok pa sa ngayon, ma'am.
Yung narrative sa kanila ng kabila ay lahat ng sinasabi hindi maganda sa government. Nung sila ay dumaan sa proseso sa tulong ni ECLIP, they realized na yung lahat pala ng sinasabi ng mga kaliwang grupo ay hindi totoo. So dito nila na-feel, nakita na ang government ay seryoso na tinutulungan sila.
Dati, we are treating the government as our best enemy talaga.
Enemy.
But it is contrast with sa government na sa ngayon is they are counting as friends. Friend rescued nga yung termino doon.
Oh, Friends Rescued nga ang binyag sa inyo.
Yes, ma'am. So, isang ano talaga yan, ma'am. Laparo ba, no? Sa amin na kinukontra mo kami, tapos ngayon, tingnan mo, yung government ay naglalaan ng wide open arms.
Sampal. Oo.
So, na-address yung mga issues and natulungan talaga, ma'am, yung healing ng different individuals. Naghari pa din sa ano, ma'am, sa puso ko, ma'am, is yung community ba na iniwan ko. Yun nga yung ano, ma'am, yung battle cry ko talaga, ma'am, na kahit saan man ako dadalhin ni government, ni gobyerno, kailangan ko ding isali yung ano, ma'am, yung mga community kasi para bang I am putting myself and rendering my wholesome talaga, ma'am, para dun sa kanila.
Mga kaibigan, bagamat nais natin ng kapayapaan, may mga pagkakataon na ang ating napipiling solusyon ay taliwas sa nais nating makamit. Sa kwento ni Private Tiondo, natutunan niya na ang tunay na kapayapaan ay nakakamit sa legal at lehitimong paraan. Sa huli, hindi lamang siya nagsusulong ng ninanais na kapayapaan, kundi naging isa na rin sa mga libu-libong sundalo na tagapagtanggol at tagapangalaga nito. Abangan ang mga susunod na kwento ng inspirasyon, tagumpay at pagkakaisa dito lang sa Tungo sa Pagbabago.